You know, mga kastoy, papakita natin sa iyo si Delphi mga ngasawa, yung broodcock natin. Ito, oh. Pasilip natin yung mukha. Oh, diba? Yan. Pakaganda ng hipo ni Delphine. Eh, ito yung talkless line natin eh. Pinapasawa natin yung ano, yung tatlo natin yung inahin para magsimula natin sa breed. Ito, oh. Yung tsura, oh. Yan. Tapos ito yung wing band niya, may number yan, oh. WPC. Sinalang natin siya nung nakarang linggo. Sana mag-success yung breeding natin. Makapagpalabas tayo ng maraming lalaki. Para marami na tayong pagbenta. Para magkapera tayo mga kastoy, ha? Ito, walang, para sa akin, kahit mura lang itong manok ko nito, walang pintas to, syempre maganda. Sa akin to. <laughs> Ah. Yun lang, pinasilip ko lang si Delphine mga ngasawa. Okay? Yun lang, mga kastoy. Oh. Pasilip sa broodcock natin. Yan. Si Delphine. Follow nyo na. And subscribe. And like. Please. Bye.